So ayan guys, nandito ko ngayon sa ano, sa sa Hindi, Batangas.
Batangas ba?
Bayudbud, Batangas, Bayudbud. Ito yung ulam namin ngayon.
Bayod
Tanghali, late na kami. Anong oras na ba?
Malik siya, ikaw may cellphone. Oh, ito pa, langka.
Ayan.
Oh.
Lang kaulam namin.
Mm, langka.
Ayan ang aming pangmalakasang Milan. Ayan. Okay na ba yung isdan? Ay, gumagalaw po oh. Na ano na ba yan?
Eh, gumagalaw talaga, boy.
Nali nalinisan na yan? Fresh na fresh po oh. Ito, fresh na fresh din. Fresh from the farm.
Ay, mayabay!
Ay, my
Ah! Mm.
Wow!
Kalamansi. Wala dito, Ate Jean.
Paghangin.
Yung dragon.
Patingin ako, ah, patingin ng laro.
Sa Gcash to.
Ang dami naman kasi niyan, oh.
Ka dyan kami Fortune Dragon?
Saan dito, Ate Jean, ang fortune na ano? Nilal nilalaro mo.
Yung laki. Hindi, yung nila, nilaro ng anak mo.
Ay, yung ano ba, akin, yung Fortune three.
O, saan dyan ang...
Hindi, anong application yan para ano?
Ano, sa Gcash ka mag-ano? Gcash, di ba? Punta ka Gcash, pag may laman Gcash mo, tapos
Eh, bakit Ate Jean?
Oo.
pindot ka ng games.
Wala, Ate Jean. Ate Jean, wala naman, Ate Jean.
Para mas maintindihan ko kung paano. Basta tatlong magkakaparehas dapat.
Ah, sayang, oh.
four hundred mahigit.
Wow!
Kailangan na natin.
Ang sarap!
Masarap ba? Ang tawag ka to.
Para sa mga high blood. Ayun.
Yun. Yung kaldero, buhatin mo daw.
Ba't kamukha mo yung nagtitinda doon ng tinapa sa labas ng Silvertown?
Sino?
Doon, sa mga sa tinapa.
Saan?
Silvertown.
Ate ko yun eh.
Ay, ate mo ba yun?
Titinda ng ano?
Tin tinapa?
Balot, tsaka itlog maalat.
Oo.
Ate ko yun.
Ay, ate mo pala yun.
Ate niya yun? Ate niya yun. Ang mukha mo yun, nagtitinda ng itlog na maalat tsaka
Ikaw, alam mo ikaw, ay,
Lutuin niyo mabuti yan, makapal.
Kasi hangin daw yun na ano.
ang alin?
Tinapay lang. Gusto mo lang tinapay? Tinapay.
Ganyan talaga salita mo? Yan oh, ang sarap oh. Ihaw-ihaw kami dito sa Batangas.
Batangas man day.
Tapos meron pa kami ditong ano, iihawin na. Ayan oh. Ay, nilag nilaga tong ano? Ano bang inaano mo?
Doon mo ilagay.
Pwede ba saglit kasi lulutuin ko pa yan?
Oh.
Ah, paano?
Hilaw? Hilaw?
Ano isi, saan mo isisiksik yan dito? Kaya nga inaano ko eh, para maluto yung iba eh.
Kala ko luto-luto na.
Ikaw, ikaw talaga.
Eh, dagdag na dag.
Pinapaano mo, pinapa-stress mo ako na stress.
Dagdag na dagdag.
Ang init-init.
Eh, hindi na. Dinagdag kasi ni Estela. Dagdag na dagdag. Ito sana.
Ay, nako. Okay. Ayan, nasunog na.
Nabala ko dyan.
Ito ah.
Pala sumama ako kanina.
Ito na yung bunutan ng mga sasandok ng pera. Ayan ah. Oh.
Ano, para makita ko kahit
Ito talaga eh. Umayos ka nga, umayos ka. Yung mukha mo ha, alam ko na yan. Oh.
Oh, oh. Ikaw, Ila. Lumot ka dito.
Yung mag-ina! Salarin! Salarin yung mag-ina! Hoy! Salarin yung mag-ina!
Ay, number five. Number five. Ikaw din.
Wala pa. Ito na.
Number five sa'yo. Akin na yan, number five. Ano ba yan, boy? Wala, boy, oy.
Oh, Stella. Number, bunot.
Ay, number one sila! Number seven siya. <laughs> Sila! <laughs> Seven nga.
Yan. Four.
Four.
Oh, three! Ah!
Three.
Tanga, akin ang number three, oh.
Number three, number four.
Hindi ah, number six yan.
Ah, sino ang number one? Hindi ah. Number three to, oh. Ang number six.
Ikaw, balik tayo ng mata mo, maayos ka. Tignan mo ah.
Ano to, Ate Maggie? Number six? Ano to?
Number six yan.
Six yan.
Six, ano number mo?
Ako, five ako.
Sino number, siya?
Akala ko hindi tingnan.
Ah, ito number one to. Number one si Milan.
Hindi ako.
Number four si ano.
Hindi ako.
Ano number one mo? Ay.
Ano number one?
<laughs>
Ano yung sa'yo?
Ano yan? Number one?
Ah!
<laughs> Yan. Ano number mo?
Magkasunod kami.
Two. Oh, oh, magkakasunod kami ha. Eh, kayo, yung mga number nyo, alam nyo na yan.
Oo, ako, five.
Masusuntok ko yung mga dadaya. Oh.
Ayan pala mo, kitang-kita na, oh, buyo.
Ay, five ba ako o four?
Ako, number three. Yung, yung, yung six niya gagawin pa ang three. Ikaw, wala ka na masasandok.
Alas kwatro na.
Meron pa yan, di makukuha yun.
<laughs> Yung batang pinakauli, wala ka na masasandok.
Dati, di ba? Nakailang ulit, di ba?
A few moments later.
Sasalang ng ating number. Ay, hindi. Ito, hawakan mo to.
Saan? Yan.
Diyan mo, diyan mo, ipu, diyan mo ipapasok yung pera.
Dalawang, dalawang sandok. Ayan na nga, ayan na nga eh. Wow.
Wa, wa,
Wow. Wala.
one. Isa pa.
Ah! Isa pa, isa pa.
Yeah!
Akala ko tama. Hila naman.
One, two, three. One. Two. Ang galing, ang galing, napakagaling.
Hoy! Walang ganyan! Ambot sa imo!
Nabingi ako.
Sandok, sandok, sandok! Wala, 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 wala. Ituwad mo. Sa kanila mapunta.
Ang swerte ko!
One, two, three, go! One! One!
Ano isang daan sa bahay? Wala ka naman binibigay sa akin.
Magkano, magkano sa kanya? Magkano?
Pasang pasang awa si ano?
Wala pa naman laman ng bulsa ko. Nagkaroon ng bulsa.
Kain na lang tayo ng isda. Ay, wala, wala tayong nakuha. <laughs> Kain na lang tayo isda.
Wala naman. Ay, boy! Wala naman yung bulsa ko. Nagkaroon.
Binawi lang ni Madam ang limandaan niya.
Nandaan limang piso.
Kaya nga dapat di siya sumali. Siya na palaro. Suma-
Malaki-laki pa naman sa kanya, nine hundred. Dalawa po limandaan.
Galit.
One fifty.
Sa'yo.
Len! Len!
Magkano na